Hello sa inyong lahat, magandang buhay. For today's video, ipaliwanag ko sa inyo, may dalawang tayong uri ng bayani, bayani at makabagong bayani sa kasalukuyang panahon. Ang mga makabagong bayani sa kasalukuyang panahon, ito ang ating guro, gwardiya, sundalo at iba pa. Tara, ipaliwanag ko sa inyo yung lahat. So, tara na. Ang mga bayani noong nakaraan at ngayon ay magkaiba dahil sa iba't ibang panahon at konteksto ng kanilang pagkilos, o diba? So, magkaiba yung bayani natin ng Pilipinas noong unang panahon ng kolonyalismo at saka yung makabagong bayani na yon, magkaiba yung pagkilos nila. Mga bayani noong nakaraan laban sa mga mananakop. Ang mga bayani noong nakaraan ay kadalasan nakikipaglaban sa mga dayuhang mananakop para sa kalayaan ng kanilang bayan. Tradisyonal ng mga halaga. Ang kanilang mga pagpapahalaga ay nakasentro sa karapatan, tapang at pagmamahal sa bayan.
Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti.
Mabuhay ang Katipunan! Prepare! Apunte! Fuego!
Okay, mga makabagong bayani. Iba't ibang larangan ang mga makabagong bayani ay maaaring nasa ibang-ibang larangan tulad ng edukasyon, medisina, sining at teknolohiya. Pagbabago at pag-unlad. Ang kanilang mga pagsisikap ay nakatuon sa pagsulong ng lipunang pagbabago at pag-unlad ng bansa. Okay, dito na tayo. Ang mga magsasaka ay mahalagang bahagi ng ating lipunan dahil sila ang nagbibigay ng pagkain na ating kinakain. Okay, basahin ko lang ito. Ako ang nagtatanim ng mga prutas, gulay at palay. Ang mga guro ay mahalagang bahagi ng ating lipunan. Sila yung nagtuturo sa loob ng paaralan. Okay, basahin ko lang ito ulit sa inyo. Tinuturuan ko ang mga mag-aaral sa paaralan. Ang mga pulis ay mga opisyal ng batas na may pananagutan sa pagpapanatili ng kaayusan at kaligtasan ng ating komunidad. Once again, basahin ko ulit ito pala sa inyo. Inuulit ko ang mga taong lumalabag sa batas.
Okay, ang mga doktor ay mga profesional na nag-aaral ng medisina at nagbibigay ng medikal sa mga pasyente.
Pangangalagang.
Ulitin ko lang po, basahin ko sa inyo ito. Tinutulungan kong gumaling ang mga tao may sakit. Okay, isisingit ko lang ito sa video explanation ko na yung araw na ito, yung patungkol kay Doktor Jose Rizal, at tama yung hula no. Yes po. Isa siyang doktor sa mata, kaya yung isang building sa loob ng P G H o Philippine General Hospital, ang name ng building na yun ay Sentro Ophthalmologico Jose Rizal. Yes po, tama. Sa may Ermita, Maynila po yan. So, okay. Babasahin ko lang ito sandali. Noong eighteen eighty-seven, sa panahon ni Doktor Jose Rizal dito sa Pilipinas, ang lalawigan ng ophthalmologist ay hindi pa gaanong malawak at organisadong tulad sa kasalukuyan. O, di ba? Ah, noong, noong time na yon, hindi pa gaanong malawak o organisado yung anong paggagamot sa mata. Yes po, tama. I-research nyo na lang po sa internet. <laughs> O magtanong na lang kayo sa akin kung ano. Okay, ang mga bombero ay mga bayani na tumutulong sa mga tao sa panahon ng sunog at iba pang mga emerhensya. Basahin ko ito. Ako ang nagpapatay ng sunog sa bahay o gusali. Ang mga sundalo ay mga taong nagsisilbi sa hukbo ng isang bansa para sa kaligtasan at seguridad ng isang bansa. Basahin ko ito ulit. Ako ang nagtatanggol para sa bayan. Okay, ang panghuli natin, ang mga gwardiya ay mga taong responsable sa pagprotekta sa mga tao, ari-arian, at mga lugar. Basahin ko ito. Ako ang nagbabantay ng mga gusali tulad ng mga bangko, at mall sa bansa. Okay, ngayon sa video explanation ko na yung araw na ito, talakayin natin ang iba't ibang uri ng mga gwardiya. Gwardiya ng seguridad. Ito nagpapatupad ng mga patakaran sa seguridad at nagbabantay sa mga gusali, kumpanya o mga gaganapan. Katulad ng mga events, yan, sila yung nagbabantay. Okay, number two, gwardiya ng trapiko. Siguro alam nyo na ito. Uh, madalas dumadaan kayo dyan, may gwardiya na trapiko. So, alam nyo na to siguro. Nagre-regulate ng trapiko sa mga kalsada at nasisiguro ng kaligtasan ng mga motorista sa at pedestrian. Number three, gwardiya ng bilangguan. Ito nagbabantay sa mga bilanggo sa mga kulungan. Siyempre yung kaso nilang illegal na paggagamit ng illegal na gamot. Ah, uh, let's say, shab- shabu. Oo. Sila yung nagbabantay yung mga gwardiya sa bilangguan. Tandaan nyo yun. Okay, ang panghuli natin ay gwardiya ng palasyo. Yung mga Presidential Security Guard. Siguro na nababalita to sa T V o nababasa nyo via online news. So, ano ba ito? Sila yung nagpoprotekta sa mga opisyal ng gobyerno at mga mahalagang gusali sa ating bansa. Opo, sila yon. Basahin nyo na lang ito. At yan yung ating video explanation ngayong araw na ito, October, ay November one, twenty twenty-four na. So, napaliwanag ko na dito yung dalawang uri ng bayani. Yung isa bayani ng unang panahon, tapos yung kasunod, yung mga makabagong bayani, katulad ng mga gwardiya, sundalo, guro, doktor, at iba pa. So, ayan. Hanggang dito na lang yung ating talakayan ngayon. Maraming salamat sa pakikinig. Tandaan, importante may alam. So, paalam! Okay, so pakinggan nyo itong isang mensahe na ginawa ko kahapon lang. Okay, so paalam ulit.
Sa mga makabagong bayani ng ating bansa, maraming salamat sa inyong dedikasyon at pagsisikap para sa ating bayan. Sa kabila ng mga hamon at pagsubok na kinakaharap natin, patuloy kayong nagsisilbi at nagbibigay inspirasyon sa ating lahat. Kayo ang mga tunay na halimbawa ng katapangan, pag-asa at pagmamahal sa bayan. Ang inyong mga gawa ay nagbibigay ng liwanag sa ating mga puso at nagpapatunay na ang pagbabago at pag-unlad ay posible. Patuloy nating suportahan ang mga makabagong bayani ng ating bansa. Magtulungan tayo upang mas mapaunlad ang ating lipunan at makamit ang isang mas maunlad at mapayapang kinabukasan.